Hi mga Lodi Cakes! For today's video, pag-usapan natin yung bagong update ngayon sa Messenger. Yun nga yung end to end encryption or encrypted message.
So pag nag-update kayo ng Messenger, magpa-pop up to sa Messenger nyo na pinapag-set up kayo ng six-digit PIN o kaya naman pag pinindot mo tong more options. Kung ayaw mong six-digit PIN, meron ditong continue with Google, store on device only. Ayan yung mga pagpipilian nyo para ma-access nyo yung mga chat history nyo once na i-open nyo yung Messenger account nyo sa ibang device. Pero ako dito, pinili ko yung mag-create ng six-digit PIN. At bukod dyan, sa bagong update dito sa Messenger, mapapansin nyo din na yung mga conversation nyo dyan, makikita nyo may nakalagay na ganito: Messenger upgraded the security of this chat. Messages and calls are secured with end to end encryption.
Alam ko karamihan sa inyo ay naguguluhan or curious kung ano ba yung end to end encryption or encrypted message. So, ibig sabihin ng end to end encryption, additional security yan ni Meta para sa Messenger natin. So, ibig sabihin kung ang conversation nyo, kung meron kang ka-chat na encrypted yung conversation ninyo,
ibig sabihin secured yung conversation nyo.
Kayong dalawa lang ang nakakakita, makakarinig ng calls, kung ano man yung mga sinesend na voice message. Kayong dalawa lang mismo ang makakabasa at makakarinig niyan. Kahit si Meta, hindi niya yan alam, hindi niya yan mababasa, hindi niya yan maririnig. At higit sa lahat, kapag inopen yung Messenger mo sa ibang device, hindi rin niya yan makikita kasi kailangan pa ng six-digit PIN
para ma-access niya yung mga chat history sa Messenger mo.
So ano nga ba yung chat history na hindi mo ma-access? Yun yung mga encrypted message, yung may mga nakalagay na end to end encryption.
So ito, tinry ko dito makipag-secret conversation. Kapag nasa secret conversation kayo, mababasa nyo tong end to end encrypted. So ito yung conversation namin kunyari. Tapos, meron ako ditong isang cellphone at ito naman yun, marireceive niya yung chat ko syempre na naka-secret conversation. So magkakaroon kayo dito ng dalawang chat history. Ayan, meron kayo dyang normal conversation. Ito namang isa ay secret conversation. So magsi-switch account ako dito para ipakita sa inyo na if ever na i-open ko yung Messenger account ko sa ibang device, makikita ko ba yung chat history na encrypted or yung secret conversation. Syempre, kapag inopen mo yung Messenger account mo sa ibang device, kailangan mo muna ng password para ma-access mo yung Messenger account mo sa ibang device. At bukod doon, kailangan mo ring i-enter yung six-digit PIN para makita mo pa rin yung mga chat history ng mga encrypted conversation.
or yung mga secret conversation. If ever na may nakakaalam ng messenger account mo, alam niya yung password, mabubuksan niya yung messenger mo. Pero if ever na hindi niya alam yung six-digit PIN mo para masync yung chat history mo or yung mga encrypted message, ganito lang yung makikita niya sa messenger mo.
Ganito
So for example, ibaba ko lang to, di ko i-enter yung six-digit PIN. Makikita ko lang dito yung mga normal conversation, pero yung mga ka-secret conversation mo ay hindi niya makikita. For example, itong nasa kaliwa, ito yung messenger account mo na inopen ng jowa mo sa cellphone niya. Ito namang nasa kanan, ito yung messenger account mo na naka-open sa cellphone mo. Makikita nyo dyan sa kanan, meron dyan secret conversation itong Cecil Placides. Pero dito sa may kaliwa ay hindi nag-appear dito yung secret conversation. Kasi hindi in-enter yung six-digit PIN. Pero once na i-enter niya yung six-digit PIN, makikita niya yung mga encrypted messages or kaya yung mga secret conversation.
Once na tignan naman ng jowa mo yung search history sa messenger mo, makikita niya dito na meron kang ka-secret conversation if ever na meron siyang pinaghihinalaan na nagiging kachat mo. So makikita niya na meron dalawang chat heads dyan. Ito yung normal conversation, yung isa naman mababasa niya may secret conversation. So malalaman niya, aware siya na meron kang ka-secret conversation. Pero if ever naman na pindutin niya yan, itong secret conversation na nakita niya, kapag pinindot niya yan, wala siyang mababasa kasi nga encrypted yung conversation ninyo. Ang makikita lang niya ito, messages are missing. Pag pinindot naman niya tong sync now, kailangan niyang i-enter dito yung six-digit PIN sa messenger mo. Kaya kung ano man yung mga secret conversation o yung mga encrypted conversation nyo, hindi niya yun makikita. Ang tanging mababasa lang niya sa messenger mo yung mga normal conversation na walang end-to-end encryption. Kapag nag-secret conversation ka, yung buong conversation nyo, hindi niya yun mababasa, hindi niya yun makikita. Pero yung mga normal conversation ngayon, meron ng ganito, di ba? Itong messenger upgraded the security of this chat. Messages and calls are secured with end-to-end encryption. Kung ang tinatanong nyo, pati ba tong conversation na to hindi makikita kapag nag-login ka sa ibang device at di mo in-enter yung six-digit PIN, makikita mo pa rin yung old conversation ninyo. Pero yung time na bigla na lang tong nag-appear yung end-to-end encryption, yung the rest na conversation nyo ay encrypted na. So it means na hindi mo na yan makikita sa other device once na hindi mo i-enter yung six-digit PIN sa messenger mo. Katulad lang nito mga Lodi Cakes, nag-open ako ng messenger account ko sa ibang device. Tapos hindi ko in-enter yung six-digit PIN. Nabasa ko pa rin naman yung old conversation namin, pero yung time na nag-appear tong end-to-end encryption, recently lang na conversation namin ay hindi ko na nakita.
Yung
At ito yun mga Lodi Cakes, ito yung missing messages na hindi ko nakita doon sa isang device na inopen ko yung messenger account ko na hindi ko in-enter yung six-digit PIN.
If ever naman na ayaw nyo ng end to end encryption dahil di kayo komportable na merong ganyan, pwede nyo naman yan i-turn off para kapag nag-login kayo ng messenger account nyo sa ibang device, hindi nyo na kailangan pang mag-enter ng six-digit PIN at lahat ng mga chat history nyo, makikita nyo pa rin kahit saan pa kayong device mag-login. Kailangan nyo lang i-turn off yung secure storage.
Dito sa Messenger account nyo, pipindutin nyo tong three lines, tapos itong settings icon. Tapos makikita nyo dito yung privacy and safety. Pagkapindot nyo niyan, pumunta naman kayo dito sa end to end encrypted chats. Tapos pagkapindot mo ng end to end encrypted chats, makikita mo tong message storage na naka-on yan.
Pindutin mo yung message storage, tapos dito sa pinakababa, makikita mo tong turn off secure storage. So, pindutin mo na yan para ma-turn off yung end to end encryption mo. Pero linawin ko lang ha mga Lodi Cakes, baka iniisip ninyo once na i-turn off, wala na kayong makikita ang end to end encryption sa mga conversation, conversation nyo. Kasi meron pa rin kayong makikita. Pero wag nyo na yan pansinin. Ang pinakaibig sabihin lang ng pag-turn off ng secure storage, wala na kayo sa end to end encryption. So, ibig sabihin, hindi na secured yung conversation ninyo. Mababasa na yan ni Meta. Malalaman na niya kung ano yung mga pinag-uusapan nyo. Pero anong pake naman ni Meta, di ba, sa pinag-uusapan natin? Ang kagandahan lang dyan, hindi mo na kailangan pang mag-enter ng six-digit PIN kapag nag-login ka ng messenger account mo sa ibang device at mababasa mo pa rin lahat ng mga chat history mo, walang mawawalang chats, kompleto yon. At ang disadvantage lang naman ng pag-turn off ng end to end encryption or yung secure storage, once na merong makapag-access ng messenger account mo, mababasa niya lahat ng mga conversation mo doon kasi nga wala ka na sa end to end encryption. At sa madaling salita, yung may mga ka-secret conversation dyan, yung mga messages nyo ng ka-secret conversation mo ay mababasa niya. Pero para sa akin mga Lodi Cakes, sa feeling ko hindi pa masyadong successful yung update na yan ni Meta dyan sa Messenger about nga sa end to end encryption. Kasi may mga bug pa yan. Kasi minsan, yung iba kong conversation, walang end to end encryption. Yung iba naman, meron. Tapos, kapag inopen ko naman yung messenger ko sa ibang device, kahit naka end to end encryption, may mga messages pa rin na nakikita ko doon kahit hindi ko in-enter yung six-digit PIN. Kaya medyo magulo pa yung update na yan ni Meta. Pero sana naintindihan nyo, naunawaan nyo yung explanation ko about dyan sa end to end encryption sa Messenger. Yun lang mga Lodi Cakes. Sana nagustuhan nyo itong tinuro ko at nagustuhan nyo naman. Please pa-like and share, and thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes!
Bang, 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 bang.